Kailangan ko magtrabaho para may pangsugal ako. Bukod sa COVID-19, 2020, March, yan ang virus na hindi nakita ng tao. Pinanganak yung online gambling, yung sabong. Isa ako sa mga nahook dun. Nahihiya akong humingi ng tulong eh. Kasi boss ako sa sarili kong kumpanya eh. Parang nakakahiya naman na umamin na compulsive gambler ako, no? Hindi ako magyayabang na kaya kong kontrolin yung sarili ko pagdating sa ganyan. Yung urges na dun pa rin. Kasi sa drugs, sisirain mo lang sarili mo eh. Sa alcohol, sisirain mo lang atay mo eh. Sa gambling, sira ka na, sira pa trabaho mo, sirang-sira pamilya mo, sirang-sira yung mga taong nakapaligid sa'yo. Mag-uumpisa kang manloko. Ang unang lolokohin mo, magulang mo, asawa mo, kapatid mo. Sunod na lolokohin mo, mga kaibigan mo, mga kanegosyo mo, katrabaho mo. Pinaka nakakatakot dito, loan shark, yan ang pinakadelikado. Lalo na ngayon, may mga OLA, yung online lending apps. Dinidiscourage ko talaga yung mga online lending apps na yan dahil for nung nagagambling ako, ang prayers ko nun medyo pang siraulo eh. Ang prayers ko nun lagi is, Lord, pa-jackpotin mo ako. Lord, ngayon lang, bigay mo sa akin tong panalo na to, magbabago na ako. Mula nung nasa recovery program ako na maraming pinagbago sa akin. Unang-una yung relationship ko sa Diyos. Kasi, magandang araw, no? Ako si Vincent, compulsive gambler. Kwento ko lang yung journey ko sa sugal, no? Bata pa lang ako, na-involve na ako sa sugal. At a very young age, I think it was grade school. Private school ako noon, Catholic school. Yung mga laro ng bata, no? Text, Jolene. Kasi from there, meron niyang taya. So from there, namumold na pala ako being a gambler. Tapos, nag-evolve siya into yung mga gagamba, naglalaban. Tuwang-tuwa ako nun. Tapos, nung yun, high school ako, since natuto ako na magbilyar, so sa bilyaran, nandun lahat ng klase ng sugarol. Yung may pustahan. Since bata pa nga ako nun, 13 o 14 years old, nag-excel ako dun sa sport na yun. In fact, masasabi ko na at a very young age, magaling ako magbilyar, no? So, yung mga matatanda, pinupustahan ako, dinadayo ako sa ibang lugar, na-expose ako sa pera. Kasi being a gambler, mahal na mahal na mahal ko ang pera eh. Mahal na mahal ng gambler ang pera, no? Yan ang tool of happiness ng isang sugarol. Lalong-lalo na sa mga kabataan, no?
Tapos after nung bilyar na yan, ang dami kong naging, dami kong na-expose na sugal, na na-discover ko, no? Yung sa community namin, yung video karera, fruit game. Naging addict ako dyan. Na-addict ako dyan. Yung high school pa lang. Tapos, syempre, pagka nagsusugal ka, marami kang kaibigan. Pag nanalo, iinom. Pag natalo, hanap ka ng diskarte paano ulit magsugal, no? Tapos, nung college na, since nga, galing ka magbilyar, no? Humanap ka ng mga friends na marunong din magbilyar. So, nung college naman, nag-dorm ako nun. So, I was away from my parents. So, malayang malaya ako na gawin ang lahat ng gusto ko. Natatandaan ko nun, pag-graduate na ako nun eh. Pag-graduate na ako nun ng college, na-introduce ako sa e-games. E-games pa that time, 2009 yata yan. So, maliit lang ang taya kasi maliit lang ang baon eh. Before, swerte na kung magbaon ka ng mga 1,000 to 1,500 per week eh. So, ayun. Nung natuto ako ng e-games, yung baon ko nauubos doon. Tapos, magsusugal ako sa community na namin, magtotong eights, magpupusoy. So, naging, parang at the early stage of my life, talagang umikot sa gambling yung ano ko, umikot sa gambling yung buhay ko, no? Sa sugal. Pero awa ng Diyos, nakagraduate naman ako ng college. Okay naman. Eto na, nagtrabaho na ako. At first, trabaho ko sa Makati. Nahinto ako sa pagsusugal nun. Kasi ang focus ko nun sa trabaho, tsaka sa fiancé ko noon. Kaso, yun nga, sa kasamaang palad, nagkaroon ako ng vehicular accident nun. Hindi ko siya, natanggal ako sa trabaho because I was not able, hindi na ako fit to work, nabali yung bone ko, ganito, ganyan. From that moment, tandang-tanda ko yun. That was February. In-employ naman ako, kumikita ulit ng pera. Naging achiever ako from there. Naging achiever ako. Doon na lumala kasi from two, natuto akong mag-poker sa Eastwood, mag-e-bingo, tapos natuto rin ako magsabong. Pag pala lumalaki yung kita mo, lumalakas ka din magsugal. Saka being a compulsive gambler, ang galing ko sa trabaho. Kasi ang motivation ko, hindi yung makapundar eh, pero para makapagsugal.
Yun ang naging mindset ko nun eh, sa sarili ko na kailangan ko magtrabaho para may pangsugal ako. Para isatisfy yung sarili ko, yung isip ko, yung katawan ko, na kailangan kong kumita ng pera para magsugal. So moving forward, nakamit ko na yung status na gusto ko. Before, marami akong sasakyan, marami akong properties. I was doing well in life. Then, dumating yung point na yung euphoria. Na-meet ko na yun eh, yung saya ng sugal. Na-meet ko na yun eh. Sabi nga nila, pag nanalo ka ng 1,000, masaya ka. Pero pag nanalo ka ng 2,000 at naglalaro ka na nanalo ka ng 1,000, hindi ka pa uuwi nun. Kasi imimit mo yung 2,000. So yun ang pagkakamali ko. Nanalo ko ng sobrang laki. Nung araw na yun, hindi ko makakalimutan yun. Hindi ko makakalimutan yun. January 9 yun. Malaking malaki ang panalo ko nun. Every time na maglalaro ko, gusto ko ganun ang panalo ko. Laging yun ang expectation ko na every time na maglalaro ako, e-bingo, e-games, casino, sabong, lahat yan. Lahat yan. Gusto ko ganun lagi ang panalo ko. Ang ending, lagi akong talo. Lagi akong talo. Masakit, syempre. Kasi yung mga napundar ko nun, unti-unting hindi pa nawawala, no? Pero hindi na nadadagdagan. There was a time na nag-pandemic, kalakasan ng negosyo ko nun eh. Nung bago mag-pandemic. Tas hanggang ngayon naman, okay naman. Kaso nga lang, na-introduce yung online. Masasabi ko na yung online, bukod sa COVID-19 na kumalat na virus, nung 2020 March, yan ang virus na hindi nakita ng tao. Nakita ng Pilipinas. Pinanganak yung online gambling, yung sabong. Diyan nag-umpisa lahat yan eh. Diyan nahook ang mga tao. Isa ako sa mga nahook dun sa online sabong. Napakalaki ng natalo sa akin dun. More than you can imagine, no? Before, ang natatandaan ko, ang parking ko noon nasa labas na ng bahay namin. Sobra-sobra ang kotse ko. Unti-unting nawala. Unti-unting nawala. Mga properties ko, isa-isang naglaho.
Tapos, yung mga, hindi na ako yung usual self ko. Kasi, ano na eh, yung utak ko, ano na eh, magulo na. Magulo na. So, lagi kong hangad nun is kumita ng pera, magsugal. Pagkatapos nun, uutang, magsusugal ulit. Pag natalo, utang ulit, sugal. It's a cycle. It's a cycle. Ganun ang nangyayari sa akin. So, yung online gambling, first sabong eh. Tapos na-introduce sa akin yung Casino Plus, tapos yung mga ibang sites na hindi naman registered sa PAGCOR, dun mas lumala. Dun ako naubos. Doon ako naubos. Kasi madaling mag-cash in, madaling ipasok yung pera mo, mobile banking lang, online banking lang, okay na. Mabilis ang transition ng pagkatalo ng player, no? Before, nung naglalaro ako sa casino, no? Or sa e-bingo outlets, sa e-game outlets, gahanap ako ng poster na yung seek help. Wala eh, wala akong nakikita eh. Kung meron man, hindi ko siya napansin. So, matagal na ako naghahanap ng tulong. Tapos, biglang, ano na yun eh, biglang nag-pop out sa akin na yung nag-search na ako sa YouTube, tapos sa Google, sa Safari, yung how to stop gambling, ganito, ganyan. May napanood akong video, tapos, yun nga, I think dito rin yun sa page net, sa YouTube channel na to, no? Napanood ko yun, and then, trinay ko lang, trinay ko. Nakatulong siya sa akin, no? Nakatulong siya sa akin. Before kasi, being a gambler, nahihiya akong humingi ng ano eh, ng tulong eh. Kasi, boss ako sa sarili kong kumpanya eh. Boss ako ng lahat ng maraming empleyado eh. So, parang nakakahiya naman na umamin na compulsive gambler ako, no? Tapos, nung nag-attend ako ng mga fellowship meeting, Zoom meeting, ganito, ganyan, I then realized na ang dami ko palang character defects. Ang dami ko palang kailangang i-improve sa sarili ko. At yung gambling pala is walang cure, walang known cure eh. Kasi before nagpa-psychiatrist ako, wala eh, walang natulong eh. Walang natulong. Psychiatrist, gusto ko magpa-rehab. Ayaw ko tanggapin ng rehab. Kasi matino naman daw ako. Pero yun nga, yung addiction ng gambling kasi, ang kalaban ko dito, sarili ko eh. How will I stop?
Diba? How will I stop? Tsaka yung ano, yung until now I have fear sa addiction ko. May takot pa rin ako na pumunta ng mga casino or kung magsiset ng meeting sa casino, ayaw ko yan. Ayaw ko yan. Kasi I know I'm weak pagdating sa gambling. I know I'm weak. Hindi ako magyayabang na kaya kong kontrolin yung sarili ko pagdating sa ganyan. Yung urges na dun pa rin, yung giyang nandyan pa rin. Pero with the help of program, nung mga Zoom meetings na ina-attenan ko, it's a daily dose of vitamins eh. It's a daily dose of maintenance para sa sarili ko. Every morning, may 7 to 8 a.m. na meeting. Then sa gabi naman, 7 to 8 p.m. na meeting. Malaking tulong, no, sa paghinto ko sa pagsusugal kasi occupied ang utak ko. Hindi ako nakakapag-isip ng masama or ano, dahil nga every meeting may sharing, every meeting may therapy, may naririnig kang ibang tao. Tapos pag may mga newcomer, it reminds me every time na yung mga pain, yung suffering, yung experiences ko nung sila naman yung nag day one, sila yung day one, lahat yun naglo-look back sa akin, no. Lahat yun nare-reminisce ko. Nung huminto ako magsugal, zero ako, zero. As in, hindi ko ma-imagine yung sarili ko na nawala yung pamilya ko, iniwan ako, tapos ikaw lang mag-isa sa bahay, nawala lahat sa'yo, assets mo, yung mga taong humanga sa'yo, yung mga taong naniniwala sa'yo, nawala lahat yun. Because of sugal, no? Kasi, yun nga, lagi ko nga sinasabi, no, achiever ako, magaling ako sa negosyo, magaling ako sa mga bagay na kontrolado ko, pero pagdating sa sugal, sobrang hina ako. Kasi, ano eh, ang sugal kasi hindi natin pwedeng baliwalain eh. It is the most, tawag dito, ito yung addiction na kayang-kaya kang, ano eh, kayang-kaya kang sirain ng mabilisan eh. Kasi kung mag-drugs ka, siguro mga isang taon o 2 taon mababaliw ka eh. Dito sa sugal, magdala ka ng malaking pera, matalo ka, ewan kung di ko mabaliw.
Diba? Yun ang epekto ng sugal. Kaya nga, lagi kong sinasabi, meron niyang kwento, di ba, na yung tatay daw, may tatlong anak siya. Yung isa, adik sa sugal, yung isa, adik sa alcohol, yung isa, adik sa drugs. Binigyan daw niya ng tig 10,000 yung mga anak niya na yon. Yung alcoholic daw, bumalik after 3 days. Yung nagda-drugs naman, bumalik after 3 days din, halos sabay sila. Pero yung nagsusugal na anak niya, bumalik wala pang isang oras, ubos na daw yung 10,000. So yung comparison ko between tatlong addiction na yun, mas grabe talaga tong gambling. Kasi sa drugs, sisirain mo lang sarili mo eh. Diba? Sa alcohol, sisirain mo lang atay mo eh. Pero dito sa gambling, sira ka na, sira pa trabaho mo, sirang-sira pamilya mo, sirang-sira yung mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi ang after effect ng gambling, hindi naman yung sa'yo eh. Paano yung mga utang mo? Sino magbabayad? Eh wala ka na nga pambayad. Siyempre, sasaluhin ka ng mga taong nakapaligid sa'yo. Asawa mo, magulang mo, kapatid mo. So yung effect ng gambling, hindi lang sa sarili, sa mga taong nakapaligid sa akin. Actually, ang paghinto sa sugal, may tools yan. Ang paghinto sa sugal, number one, kung nagsusugal ka ng live, magpa-self-exclusion ka sa PAGCOR. Self-exclusion yun. Pwedeng ikaw ang magpa-self-exclude, yung nagsusugal mismo, or pwedeng pamilya mo. Humingi ka ng form sa pinaglalaruan mo, or kung hindi mo kaya, iutos mo. Diba? Then fill up the form, dalhin nyo sa PAGCOR. I think 3 days lang ang processing niya. Self-excluded ka na. Pagdating naman sa online gambling, meron tayong tinatawag na Gamban. Yun yung application sa cellphone na magre-register ka. I think it costs around 1,400 a year. So for that, hindi ka na mabablock yung mga websites ng ano, no, ng mga online na sites. Ngayon naman, pagdating sa urges na sinasabi mo, ang panlaban ko lang kasi dyan is prayers, no? To guide me, to give me, to enlighten me, and to give me serenity lagi sa sarili ko, no? Mula nung nasa recovery program ako, no, maraming pinagbago sa akin. Unang-una yung relationship ko sa Diyos. Kasi before, nung nagagambling ako, ang prayers ko nun medyo pang siraulo eh. Ang prayers ko nun lagi is, Lord, pa-jackpotin mo ako. Lord, ngayon lang, bigay mo sa akin tong panalo na to, magbabago na ako. Yung ano, isipin nyo pati Diyos, nakikipagpustahan ako. Yun ang utak ng compulsive gambler. Pero yun nga, yung pagbabago kasi is, Pag sinurrender mo lahat, then you turn into your higher power, to the great architect of the universe, no? Magbabago talaga, magbabago. Once na fully surrendered ka, binigay mo sa kanya lahat, yung will mo, yung pagbabago mo, lahat talaga, everything changes, no? Yung relationship mo sa family, yung relationship ko sa family ko, sa magulang ko, sa mga kapatid ko, sa mga fellow members namin sa fellowship, sobrang malaki ang ano. Pero again, I'm working pa rin sa mga character defects ko. I'm working pa rin on my recovery. Disclaimer to ah. Hindi pa rin ako 100% na masasabi ko na galing na. Wala, hindi, habang buhay to, hindi ako, ano, anytime I can go back, anytime I can. So, hindi ako magsasalita ng tapos, no. Sa mga gambler na katulad ko, no, masasabi ko na na kung meron kayong pagkakataon na tumigil o huminto, gawin nyo na ngayon. Huwag nyo nang hintayin na mawala lahat sa inyo. Kumbaga, habang meron pa kayo na natitirang pera, pamilya, gawin nyo na. Magbago na kayo. Kasi marami na rin akong kilala na nawala dahil sa sugal, na mga dahil or yung iba naman iniwan na ng pamilya, mga nasiraan na ng ulo, no? So, maging i-self-assess nyo lang din yung sarili nyo kung kaya nyo bang magsugal, ano bang ano nyo, ano ba ang mapupulot nyo sa sugal, di ba? Yung malalang, yung nagsusugal ako, no? Being a compulsive gambler, pagka ikaw nauubusan ka na ng bala, ng pera, gagawa ka na ng gagawa ng paraan, mangungutang ka sa mga tao na una sa mga close mo lang, sa circle mo, then yung outside ng circle mo. Then ang pinakamalala nun, pag gumawa ka na ng template ng pangungutang mo. Di ba? You will start fooling people. You will start fooling people. Mag-uumpisa kang manloko. Di ba? Ang unang lolokohin mo, magulang mo, asawa mo, kapatid mo. Yan ang unang mga lolokohin mo pag nangungutang ka.
Sunod na lolokohin mo, mga kaibigan mo, mga kanegosyo mo, katrabaho mo, yan ang mga susunod mong lolokohin. Pangatlo, ang pinaka nakakatakot dito. Ang pinaka nakakatakot dito, pagka ikaw pumasok ka na sa mga financial institutions, loan sharks, yan ang pinakadelikado. Lalo na ngayon, may mga OLA, yung online lending apps na dinediscourage ko talaga yung mga online lending apps na yan dahil ang laki ng interest rate nila at grabe sila maningil. So ikaw, pag compulsive gambler ka, pupunta ka ng OLA. Pupunta ka ng OLA ng mga online lending apps because pass approval, ganito, pero that is bullshit. Okay? Hindi yan ang proper forum ng pangungutang. Diyan ka mababaon. Diyan ka mababaon. Lalo na sa mga loan sharks din, no? So, yan yung before. Pagka compulsive gambler ka, magaling kang gumawa ng paraan para magkapera at magkapera pang sugal. So, diyan ka magpupunta. Sa pangungutang, sa mga financial institution, credit cards, bangko, yan yung online lending apps. Ayun, after ng pagsusugal, syempre, nagsugal ako. Binanggit ko naman sa inyo lahat, sira ang credit line ko sa bangko. Being a businessman, sira ang credit line ko. Putok ang cards ko, may mga pending loan ako sa bangko. Although wala akong OLA ha, hindi ko pinapatulan yan eh. Yung mga utang sa tao, meron ako niyan. Pero nung nasa program ako, you cannot solve all your problems at a time. Ang turo kasi sa amin sa programa is one day at a time, one debt at a time. Isang utang muna. Ganun ang approach na na-adapt ko sa program, no? Kasi dito sa program namin is take what you like and leave the rest. So kung ano yung makakatulong sa akin based dun sa mga sharing na sinasabi ng mga members, yun ang ina-apply ko sa akin. So one day at a time, one debt at a time, yun ang ano ko, yun ang nagiging approach ko sa utang. Nakakabayad naman paunti-unti. Diba? So yun ang before and after ko. So yun lang, no? Sa mga ano, sa mga taong katulad ko na nalulong sa sugal. Masyadong salimuot yung mga pinagdaanan ko. So, always ano lang, always huwag kayong mahihiya na mag-seek help kasi yun talaga ang kailangan, yung aminin, inamin ko na sa sarili ko na ano eh, na may problema ako. Yung kailangan kong isurrender na May problema talaga ako sa pagsusugal. So, yun nga, nagpapasalamat ako na nakita ko yung mga Zoom meetings dito sa Pilipinas, nakatulong sa akin, may mga face-to-face meeting din, fellowship, therapy. Yun talaga yung nakatulong sa akin. So, yun lang, si Vincent Compulsive.
Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!